Ah, grabe oy, lubuga. Unsaon man to pagkuha oy. Luwag pa jud kay dagat kay sug. Ikaw pre, dagat kuha pre.
Perting lubuga, pre ay. Baha no gabi eh. Di ba klarong kinason.
Ah, naglabad naman gani akong ulo pre, sige salom.
Ako gani pre, ganiha dako kayo nakita ng kinason. Nawala lang kay lubog kayo. Daganaw nagtuyom dire pre no.
Unsa lang kaya pre kung manuyom ta?
Kaon ni kag tuyom pre.
Ah, kalami anang tuyom kaunon baskin pangulay suka-suka.
Sige pre, manuyom ko. Ikaw pamana aron makakilaw tag pata.
Sige pre, mamata sa ko. E pag pagkahumanan ako pamata, mo akong bat.
Sige pre, tataod kay manguli na tayo nagkumagpaniud to.
Ay sige pre, musam kog balik kay mamata ko.
Sige pre, kay manalong sa pug ko. Kay manuyom ko.